Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Glenda, I'm a cancer warrior, I'm your classmate, at welcome to our channel. Okay, sa lahat ng mga bago nating subscribers, welcome. Sa mga first time makakapanood ng video natin, ang channel po na ito ay dedicated sa mga cancer warriors and survivors at sa mga family members, pati sa mga medical practitioners din na nakatutok sa atin. At dito pinag-uusapan natin ang iba't ibang bagay na may kinalaman sa cancer, cancer treatment, at everything in between. Okay? Sa araw po na ito ay pag-uusapan natin ang glucose spike at paano ito maiiwasan. Okay. Pagdating sa cancer, kapag na-diagnose ang isang tao, isa sa unang-unang napag-iinitan ay ang sugar, glucose. Minsan, I've seen people, actually, cancer patients, very emphatic sila dyan. Umiwas ka sa sugar, sugar, sugar. Parang nakakalito. Kasi sinabi lang sugar. Anong sugar? Yung pangtimpla, yun nasa table. Hindi kumpleto yung information. Kaya, gusto ko itong talakayin. Kasi minsan nakakalito sa mga tao, tapos parang ang nalimitahan lang ng nalimitahan, yung kilos natin, yung galaw natin, yung kain natin, lalong humina ang katawan. Okay, pag-usapan natin. Pagdating sa sugar, baka tatlo ang marinig natin ng mga terms. Glucose, fructose, and sucrose. Okay? Alright. Yung glucose na naririnig natin, usually nagmumula yan sa mga pagkain rich in carbohydrates. Okay? So, merong pasta, may kanin, may tinapay. Fructose naman usually sa mga fruits and vegetables, some vegetables, and yung honey, fructose. Pero, kapag pinag-usapan na natin yung sucrose, ayan, mga table sugar, yung mga ginagamit sa soft drinks, pampatamis sa ice cream, syrup, ayan, yan po yun. Okay, so pag-usapan lang natin muna. Glucose, sugar pa rin yan. Okay, yung mga yan. Ang glucose actually ay ang paboritong source ng energy ng katawan ng tao. Ibig sabihin, ang glucose po ay hindi evil. Okay, wag po natin pag-init muna ang glucose. Unawain po muna natin kung ano ang purpose nito sa ating katawan. Lahat po ng cells sa katawan natin ay kumakain ng glucose. Okay? Kailangan ng glucose. Ang brain cells, kailangan niya ng glucose para makapag-isip tayo. Ang heart cells, kailangan niya ng glucose upang siya'y tumibok, mag-pump. Okay, kailangan ng glucose para sa pagtibok ng puso, hindi lang po yung crush natin ang nagpapatibok ng puso. Okay? <laughs> Glucose din, alright? Ngayon, ang kamay natin, kailangan din ng glucose para makagalaw. So, importante ang glucose. At meron mga pwedeng panggalingan. Sa two groups, ha? Gawin na lang natin two groups. Okay, yung mga starchy food na kinakain natin, pasta, tinapay, at rice, sample. Yung iba naman, yung mga matatamis, cookies, ice cream, soft drinks. Okay, yung mga yon.
In itself, hindi masama ang glucose. Pero pag nasobrahan ng glucose, too much of everything is bad, doon nagkakaproblema. Doon nagkakaroon ng glucose spike. At pag nagkaroon ng glucose spike, nagkakaroon ng iba't ibang epekto sa katawan. Pag lagi itong napapadalas, yan, the more glucose spike you have, the faster you die. Ang ganitong sitwasyon, pwede kasing mag-cause ng heart problems, skin problems, fertility problems, diabetes, cancer, at marami pang iba. Inflammation. Okay, inflammation. Alright, so dapat minomonitor natin ang glucose. Ano ba ang nangyayari kapag naparami tayo ng kain ng matamis or sugary food na mataas ang sugar content at tumaas ang glucose natin, nagkaroon ng glucose spike? Cellular level, tatlo ang pwede mangyari. Number one, kapag kumain kasi tayo ng pagkain na may sugar content, yung glucose, pumupunta siya doon sa parang oval na gano'n sa loob ng katawan natin. Mitochondria ang tawag doon. Pag drinowing niyan ganito, tapos may gano'n-gano'n. Okay? Ang mitochondria ang magko-convert sa, anong tawag mo rito, sa glucose natin para maging energy. Okay? Magiging energy siya. Ngayon, ang kaya niya lang kontrolin at i-manage at i-convert into energy ay yung normal influx ng glucose. Pag sumobra na, nag-spike na, ay, ayaw ko na, ayaw ko na. May boundary siya, ayaw niya. Okay? Nagbe-breakdown siya, hindi niya ginagawa, hindi niya nagagawa yung trabaho niya. Hindi kinakaya ng mitochondria. So, paano yun? Ano na mangyayari? Pag yun ang nagganap, nagkakaroon ng mas maraming stress sa katawan natin at nagko-cause pa ito ng inflammation. Ang inflammation ngayon ay isa sa kinukonsider na pinaka-serious problem of our time, inflammation. Okay? So, yan ang unang nangyayari, mitochondria. Pangalawa, bumibilis ang tinatawag na glycation. Ano ba yung glycation? Ang katawan ng tao, para tayong niluluto. Habang tumatagal, niluluto tayo niluluto. Pagkalutong-luto na, yun yung glycation, tumatanda tayo na mas mabilis. Externally, sa pamamagitan ng wrinkles at kung ano-ano pang manifestations sa ating katawan, dry skin, at pwede rin internally, yung mga organs natin, tumatanda tayo ng mas mabilis. Kaya pansin ninyo, may mga taong parehong edad, pero bakit parang mas matanda yung isa kumpara sa isa? Ako, now I'm 51. Okay? Anong tawag dito? Tanong mo kung ilang taong ka na kapatid. Tapos I'm sure may nakita ka ng, uy, ba't parang mas bata akong tingnan sa kanya? O, huwag niyo lalakasan. <laughs> Mas bata akong tingnan sa'yo, baka mapaaway tayo, besh. Okay. Pero minsan natin, eh, bakit siya? Like ako, may nakita na akong girl, mukha siyang mas bata sa akin. Eh, masaya naman yung buhay. Sabi ko, ba't mukha ka mas bata sa akin? Sabi niya, eh, Glenn, iba naman kasi yung buhay mo. Ito naman ay, may iba-iba yung buhay niya. And she didn't go through cancer. Okay? So, mas matanda siya sa akin, I think, ng 1 month. Pero, Mas mukha siya talagang bata. As in, mukha silang magkaedad nung anak niyang 18 nung nakita ko. Parang, ang bata niya tingnan, may mga ganon. Okay? So, glycation, bumibilis kapag mataas ang sugar content ng mga kinakain natin, nagsispike ang sugar. Okay? Next. Ang pagtaas ng sugar level, okay, ginawa ng Diyos ang katawan ng tao na may kakayahan na protektahan at ipagtanggol ang sarili. Galing ni God, di ba? At pagdating sa sugar or sa glucose content, sa glucose spike, ang ginawa ng Diyos na protective measure ay ang insulin. Alam ko, narinig niyo na po yan sa mga kababayan natin na may diabetes. Ang insulin ang nagkokontrol, nagle-level, nagpapantay-pantay. Ito ay nire-release ng pancreas. Subalit, kapag ka lagi nang nagre-release ang pancreas ng insulin, eh tinatamaan din ng pancreas. Yung nagkakaroon din ng problema. Pangalawa, yung insulin, yung katawan natin, nagkakaroon na ng tinatawag na insulin resistance. Hindi na siya masyadong effective. Okay? Eh, ang insulin pa naman, ito lang sa ilan sa mga functions ng insulin. Ang insulin, ang nag-store ng excess glucose sa iba't ibang parte ng katawan katulad ng muscles, ng liver, at ng fats. Pero kapag hindi niya na <laughs> nagagawa yan, eh paano na, di ba? At ito pa, ang isang bagay pa na ginagawa ng insulin, kasi promoter siya ng cell. Nagpo-promote siya ng cell growth. Kapag ka maraming insulin nagsiswimming-swimming sa bloodstream natin, ito problema dyan eh. Kunyari ako insulin. Ah, ano kayo? Good cell? Oh, go, go! Pinapalagun. Ano kayo? Cancer cell? Oh, go, go, go! Eh di kapag ang daming insulin na naglalungi-lungi sa bloodstream natin, ang daming taga-promote ng cancer cells. Doon pumapasok ang cancer sa katawan natin. Okay, meron na talaga, pero lalo pang napopromote ang growth dahil sa insulin. Ngayon, alam na natin yung connection. Kaya sinasabi lang nila, naku, kinakain yan. Kinakain ng, ang sugar ang kinakain ng cancer. Incomplete information yun, yes, pero may purpose ang glucose o yung, sugar sa katawan natin. Pinagkukuha niya ng energy. Kaya hindi dapat yung cut off na lahat. Eh, kailangan natin ng energy. Okay? Kaya lang, dapat alam natin itong ibang information para matansya natin sa buhay natin, sa kinakain natin, tayo pa rin ang magkocontrol niyan eh. Kaya dapat alam natin kung bakit natin ito ginagawa at ano yung paraan para i-measure at maiwasan. Okay? So ngayon, kapag sumobra na ang glucose, magkakaroon ng posibilidad na magkaroon ng iba't ibang uri ng sakit. Alam natin diabetes, some cancers, sakit sa puso, yung fertility problem, o yung naririnig po natin ng PCOS, okay? Ang PCOS combination ng maraming symptoms, pero ang isa po sa mga tinitingnan, dapat tinitingnan kapag PCOS ang pinag-usapan, is yung glucose, okay? And then yung mabilis na pagtanda ng tao, tapos nagmamanifest sa skin, Pag mataas din ang glucose, pwedeng eczema, acne, at marami pang iba. Okay? So, ganun po katindi kapag sumobra ang glucose. Marami siyang epekto. I'm not sure kung nabanggit ko na yung heart problems. Okay? Alright. At weight gain. Okay? So, ngayong alam na natin ang mga bagay na yan, may mga action tayo na pwedeng gawin. Kasi, di ba, pag nagpapa-check up tayo, hindi naman tayo natatanong, ano bang diet mo? Ang mga aso, yung mga animals, pag dinadala sa vet, isa sa mga pag may sakit, isa sa tinatanong, ano ba pinapakain mo dito? Ano, table food o yung dog food? Halo po. Ano bang diet nito? Pinapakain mo ba ng ganito? Ganyan, ganyan. May mga aso na mamatay ng type 2 diabetes. Sa kanila, tinatanong ang diet. Sa atin ba tinatanong? Parang hindi. Tapos, pagka ano, tinuturo lang sa atin, everything in moderation. For me, it's no longer enough. Hindi na enough yun. Nakikita ko na nagbabalik-balikan ng cancer at may mga pag-aaral na 70% ng reason kaya nagkakaroon ng cancer. Okay, may pag-aaral na gano'n. Ay dahil sa pagkain, sa maling pagkain. So, importante po ang diet ng tao, yung mga kinakain natin. Hindi lang glucose, kung ano-ano pa yung ibang kinakain natin. Let me also mention na maraming mga kabataan na nagkakasakit, 20s pa lang may cancer na. Maliban sa environment, sa habits, pagkain din. Instant lahat, instant. So, ingat tayo sa pagkain, okay? Ano ngayon ang dapat natin gawin para i-monitor ang ating glucose intake para hindi tayo magkaroon ng mga gani-ganitong problema? Kaya po natin ito pinag-aaralan is para hindi naman gaanong sobrang limited na yung buhay natin because of the lack of information, binawal lang lahat. Pwede namang luwagan ng konti, pero hindi ka mapapahamak. Kaya dapat tamang information ang meron tayo. Alright? So, yung una pong point dito na inilista ko sa aking mahiwagang listahan is you have to know why you need to avoid sugar. Ano yung mga illnesses? Nabanggit ko na po yan. O, yung glucose. Okay? Number two, you have to know how to read the labels. Okay? Measure the sugar in grams. Pag nakabasa po kayo ng pagkain nakalagay 20 grams of sugar. Kunyari, yogurt, matamis. Healthy dapat. 20 grams of sugar. Ang 4 na grams po ay equivalent sa isang kutsarita. Again, 4 na grams equivalent sa isang kutsarita. So, pag ang pagkain mo ay 20 grams ng sugar, limang kutsarita po yan. In one day, ang mga babae po ay dapat lang magkonsumo ng 6 teaspoons of sugar or less. Mga lalaki, 9 teaspoons of sugar or less. Kaya dapat alam natin yung sugar level nung kinakain natin. Titignan natin. May sinilip ako rito kaninang juice. Titignan ko saan. Ako parang pagkasarap-sarap. Nakita ko per serving 22. <laughs> Tututut, nagko-compute agad ako.
Kakalahatiin ko lang. Okay, konti lang iinumin ko. Makatikim man lang ako. Okay? Next, alam natin dapat yung sugar. Yun, yung ikalawa. Number 3, i-download ang glycemic index list. Okay, ang glycemic index, yung po ilistahan na nagpapakita ng kapasidad ng isang pagkain na pataasin ang glucose. Meron ako, bigay ng doctor ko. Pwede po kayong mag-download sa internet. Dito ay merong unang category, grains and starch, kasama dyan ang rice, potatoes, whole wheat, oatmeal, taco shells, white bread, spaghetti, ayan, spaghetti. Number 2, vegetables. Number 3, fruits. Number 4, dairy. Number 5, proteins. Ang glycemic index po ay 1 to 100. Kapag 55 to 0, pababa, low. Pag 56 na, up to 69, medium. Kapag 70 to 100, high na yan. So, dapat alam natin. At ito ay per 100 grams. Kaya ako ay merong biniling munting <laughs> timbangan. Minsan ko lang naman ito nagamit. Tinimbang ko yung oatmeal. Sabi ko, ang konti naman ng 100 grams. Bitin. Tapos, hindi ko na tinimbang dyan yung spaghetti kasi ang hahaba. Tinanong ko sa doktor, doktor, yung 100 grams ba, eh, yun yung hilaw? Oo. Yun, parang ang konti. <laughs> Bitin na bitin. Okay. Pwede rin po tayong bumili ng glucose strip. Glucose strip or glucose monitor. Okay? So, ano yun? Glycemic index, pwede i-download. Umorder, pwede yung, kung type nyo lang po ah. Okay, mga options lang yan ah. Yung timbangan na maliit. Or yung glucose monitor or glucose strip. Pinayo rin yun ng doctor ko. Okay? Next. Number 4. Yung number 3 natin, tatlo ang binanggit natin, ano? Know the proper eating order. Pag alam natin yung tamang order ng pagkain, pagkakasunod-sunod ng pagkain, pwedeng bumaba ang possibility na magkaroon ng glucose spike ng 75%. Okay? At ano ba yung tamang pagkakasunod-sunod? Okay? Iba to sa natutunan natin. Iba to sa nakagawian natin. Ang unang pagkakasunod-sunod ay, una muna, noon nga eh, inuuna ang soup. Minsan may inuuna ang fruits. Ito una ang gulay. Gulay, pangalawa, protein and fats. Ikatlo, starch and sugar. Okay? Gulay, protein and fat, starch and sugar. Bakit uunahin ang gulay? Kapag inuna natin ang gulay, ang gulay, di ba, may fiber. Magta-travel ito mula sa stomach papunta sa upper intestine at mag-create siya ng protective mesh. Yung fiber na yon, haharang siya dun sa upper intestine. Kaya pag dumating na ibang pagkain, especially yung starch, hindi na basta-basta makaka-penetrate, makapasok doon sa intestine, makakadiretso sa bloodstream. Kapag inuna ang tinapay, yung tinapay nagiging, di ba starch yan, magiging starch molecule, glucose molecule yan, at tuloy-tuloy yan sa bloodstream kasi walang harang. So, dapat uunahin ang gulay. And then, isunod na yung protein.
Or fats. And then yung rice. Eh, pero paano yan? Pilipino tayo. Sabay ang ulam at kanin. Oo, ganun talaga eh, di ba? Ang sarap. Alam ka naman, papakim yung ulam. Ako minsan tumitikim lang ako ng konti yung ulam. Pero inuna ko na yung gulay. Maraming gulay. Tapos, pwede naman kasing unahin yung gulay. Tapos, irisan mo na. Ano, hindi, kahit isang subo lang ng ulam. Di ba? Mao naman lang yun. Pero, pwede namang ano eh, gulay. Tapos pag sumayin mo na, oh, kanin, ulam. Yan. Ihuli mo na yung mga sweets. Pero paano, di ba sabi dati, unahin daw yung fruits kasi para yung enzymes dumiretso sa ano natin, ma-digest agad yung sustansya. Okay. May dalawang klase ng prutas. Merong mataas sa glycemic index, merong mababa. Sample ng mataas sa glycemic index. Watermelon, 72. Eh, 55 lang yung low level natin eh. Pineapple, 66. Mango, 56. Banana, nasa gilid na ng bangin, 54. Oh, so matataas yung mga yan. Pag yan ang pinag-uusapan, eh sa dulo talaga yan. Gawin na lang yung dessert. Okay? Pero yung mga mabababa, may mga mabababa katulad ng grapefruit, apple, peach, orange. Okay, ako ganito. Ang fruits ko, sa dulo pa rin ilalagay. Pero, minsan, sabi nung friend ko, kasi yung hack na number 2 natin, na pwede natin gawin, bago ka kumain ng, matamis, kunyari kakain kang cookie or cake or leche flan, lalo pag may okasyon, uminom ka muna ng isang basong tubig na may vinegar. Inumin mo muna yon para makabawas sa possibility na magkaroon ng glucose spike. Pag iniinom mo na yon, o di, pwede ka na kumain. Ngayon, sabi ng friend ko, kung ayaw mo ng vinegar o wala yung vinegar, pwedeng lemon. Lemon ilagay sa water. So ako, bago ako kumain, kasi nag-smoothie ako ng umaga, yung smoothie ko may lamang blueberries, may lamang strawberry, at spinach, tapos milk. Yun na lang natira dito na ano eh, na, meron din pala siyang, ano, may linagay din akong ano, quinoa seeds, meron din ako nilagay almond fats yun, at saka walnut. Okay. Pero may fruits yon. So, ang ginawa ko nung una, inunahan ko muna ng dalandan. Para may fiber na muna ako at maasim naman yung dalandan. At may suha rin dito. Kung yun talaga ang natitira, yun na lang talaga ang natitira, wala nang gulay, eh, kakainin ko na yung dalandan ko. Anyway, citrus naman yun. At hindi naman hinog na hinog. Iba rin yung orange na hinog na hinog ha, o yung ponka na hinog na hinog. Eh, sugar na talaga yun. Mataas, medyo mataas na yun. Eh, 44 kasi, lalo na siguro kung overripe. Okay? 44 yung sa glycemic index. Pero yung mga lemon or yung dalandan na green na green, pwede pa ako, pwede ko pang palagpasin yun minsan pag oras ng kagipitan, wala nang ibang gulay dito. Okay?
Alright, so yun yung mga pwede natin gawin. Ihuli yung matatamis, yung starchy food, and then yung fruits sa huli. Alright? Una pa rin, vegetables. Pangalawa, protein and fats. Tapos ikatlo, yung starchy food. Kunyari, tinapay, kanin, oatmeal, bread, and then, andun yung mga fruits. Okay. Ngayon, nabanggit ko na yung dalawang importanteng hacks na yon. Isa pa doon yung pag-inom ng vinegar. Isa pa is, kapag kakain tayo, is maglakad-lakad after. Maglakad-lakad. Huwag yung uupo. Okay, lakad-lakad. Importante yung lakad-lakad. O, di ba? O, para ma-burn muna yung calories, lakad-lakad. Okay? Next, maliban dun sa mga hacks na yon, marami pa yun. Yun muna yung pinaka-basic na explain natin. Umiwas sa mga kasamahang matatakaw sa sugar. Ay, naku, minsan lang yan maipayo, minsan lang yan mabanggit. Pero come on, let's face it. Kapag ang lagi mong kasama ang tatakaw sa milk tea, ang tatakaw sa float, <clears throat> sa mga matatamis na pagkain, bumabanat ng cake lagi, donut. Kapag kayo ng ano, madalas kasama natin, di ba nakakahawa yon? Meron akong personal story, although hindi to sweets. Nung high school, elementary ako, mahilig ako sa chips. Nung adult years ko na, hindi na ako mahilig sa chips, okay? Kasi sabi ng teacher ko nung elementary, those chips are killing you softly. So, hindi na ako mahilig sa chips until I reached my 20s, late 20s. Tandang-tanda ako yung show kung saan may kasamahan ako sa trabaho, dala ng dala ng dala ng malalaking masasarap na chips. Kain kami ng kain, habang nagdadabing, kain kami ng kakain. Alam nyo, na-pick up ko ulit yung habit ng kain ng kain ng chips. Eh, medyo matagal bago ko siya na-let go. Ngayon, hindi na. Hindi na ako mahilig sa chips. Nag-crave minsan, yeah, pero hindi ako bumibigay. Nah, okay. Alright? So, hindi ako mahilig doon. Yun, umiwas yun sa mga friends kasi, syempre, tell me who your friends are and I'll tell you who you are. <laughs> Tell me what your friends eat and I'll tell you what you usually eat. Okay, so, para hindi na magpuyos pa ang ating damdamin dahil nakita mo talagang lumalantak ng donut itong kasama mo, eh, talagang iwas na rin po tayo. Next, plan your meals when going out. Una, pagkakain sa restaurant. Alam niyo ba sa mga restaurants minsan, pag pumunta kayo ng buffet, una nilang siniserve, makikita mo tinapay. Kahit yung mga sit-down dinner, minsan tinapay. Sa buffet, ang ginagawa pala nila tinapay, pasta, or rice, yung mga heavy nilalagay nila. At mga mura. Para, bago ka dumating sa mga mamahaling pagkain, na-stuff mo na yung katawan mo ng mga murang mga sinerve nila at busog ka na. Oh, so dapat medyo mautak tayo pag magbo-buffet. Hanapin agad yung gulay and then meat. Saka mo na balikan yung pasta at saka yung rice. O, trick yun ha, tip sa mga magbo-buffet. Okay, paano kung o-order sa isang restaurant?
Usually sa Filipino restaurant, hindi yan ma-fresh vegetables. Meron diyang chop suey, meron diyang sitaw, meron diyang adobong kangkong. O yun, yung muna unahin natin kainin. Bantay lang sa adobong kangkong, sa adobo kasi ang isang kutsarang toyo ay 900 plus grams ng sodium. Malat yan. Okay? Alright, so gulay muna. Ayun, yung muna. Sakto kapag kagata yung sitaw mo, o di may oil pa yan. Yan. Tapos mag-protein ka and then, di ba? Okay. So may gulay kang pwedeng mauna. Ngayon, papaano kung baon sa trabaho or bibili ka lang? Usually, yung mga kumakain sa mga, di ba yung mga trabaho tayo, minsan may mga nagtitinda doon, yung maliliit na sasakyan, tapos may tindang pagkain o may gulay doon. Pwedeng yun ang unahin natin kainin, gulay. Okay, so planuhin na yung pagkain when going out. Ako minsan, may time na naimbita ako sa isang Christmas party. This was back in 2019. Nagdala talaga ako ng gulay. Okay, nagdala ako ng gulay sa ano. <laughs> Recently, nagparty ako, di ako nakapagdala ng gulay. Pero nagdadala ako ng gulay sa isang party, sa bar. Kaya kong gawin yon. Okay, bago ko kakain ng iba-iba. Although nung time na yun, hindi ko pa alam na dapat inuuna yung gulay. Sinabay ko lang kasi alam ko wala silang gulay. Alright? So, yun yung mga tips natin. Okay, plan your meals when going out. Alam mo na yung una mong hahanapin, gulay talaga. Okay? So, ngayon mga kapatid, ngayong alam na natin itong mga bagay na to, medyo mas luluwag na yung buhay natin. Kasi kailangan pa rin natin makakain ng maayos, yung mental health natin mababantayan natin, baka naman parang masisira ng ulo mo dahil parang hindi mo na alam kung anong kakainin. Kaya magandang properly informed tayo. Meron tayong mga enough information na, o pwede naman pala akong kumain ng ganito, basta ito lang gagawin ko. Sa meals, pwede tayong kumain ng prutas sa dulo, kahit pa may kapirasong leche flan niya, kasi inuna mo na yung gulay. Tapos yung protein, yung fats, kung may avocado ka dyan or may nuts. Tapos kahit pang humiwa ka man lang ng 3 kutsarang leche flan, o di good na good ka na. Salad, o di good na good ka na. Sarap na, lalo kapag may kasayahan, may party, may birthday. Di okay na, nakakain ka rin ng prutas para hindi sobrang limitado. And kasi yung nangyayari, nililimit natin sarili natin because of fear na ang kadahilanan nun, lack of proper information. So ngayon, meron na tayong kaalaman tungkol sa glucose, paano maiwasan ng glucose spike, ano magiging epekto nito sa katawan, saan ito mga nanggagaling na pagkain, at anong pwedeng gawin para maiwasan ang glucose spike para kahit papaano makakain pa rin tayo. Pero syempre, kung kakain tayo, two things. Dapat mas maraming gulay na tayong kakainin. Mas marami talagang gulay sa plato natin. And at the same time, uminom ng tubig. Maraming tubig. 8 glasses. Ako meron akong tubig.
Dala akong tubig. <laughs> Hospital cup pa to eh, no? Kasi may sinusukat akong tubig dyan, may dinadagdag kasi akong supplements na iniinom ko. So, kailangan yung tubig. Eh, na rin yung kinuha kong baso kanina. Kailangan uminom ng tubig, okay? At syempre, mag-ehersisyo rin po at matulog ng maaga. Kung gusto po talaga natin maging healthy, isang way po ay ang pag-monitor ng ating glucose level. Pero wag natin kalimutan yung mga ibang bagay katulad ng pag-inom nga ng tubig, pag-exercise, patulog ng maaga, at syempre, pagpaaraw. Enjoy natin ang libreng sikat ng araw na bigay ng ating Diyos. Okay? So maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay nag-enjoy kayo sa ating discussion. Oh, by the way, meron akong magandang balita sa inyo. Okay? Sa lahat po ng ating mga cancer warriors and survivors, especially mga on chemo right now, alam niyo po yung librong isinulat ko. Okay, yung Stage 3G, ito po yung ating personal guide to managing cancer treatment side effects physically, emotionally, psychologically, and spiritually. Ito po ay meron ng hard copy. Pwede nyo nang hawakan at yakapin. Ganito ang ginagawa ko sa mga libro ko. Isa po sa dapat nating ma-develop na skill ay ang pagbabasa para properly guided tayo. At ako po, when I was on chemo, marami nagbibigay sa akin ng libro. Aral ako ng aral. And until recently, mula October, nakalimang libro na yata kami ng binili. Aral ako ng aral. At natutuwa ako, ay, kapag yung libro hinahatid dito, tas nahahawakan ko. Hard copy na po ang ating libro ngayon para ma-enjoy nyo rin yung feeling na niyayakap nyo ang libro. Okay. Ang libro pong ito ay may mga guide on how to deal with chemo side effects, preparation from, surgery, radiation, chemo, ano yung mga dapat na dalhin, may guide list para huwag magkamali. Meron pong mga tips on headwear you can use, how to deal with insecurities, napakarami pa emotions that you will struggle with, ano yung mga psychological struggle, ano yung mga tips natin. I think I have 11 tips here on how to deal with your emotions. Kasi kaya ko rin po sinulat ang libro dahil ako nabigyan pa ako noon ng list of side effects na pwedeng iwasan at nag-research din po ako. Na-realize ko hindi po sa lahat ng hospital nagbibigay sila ng listahan. Tapos po, minsan may mga pinagtatanungan ako noon, tulog pa, nasa ibang kontinente pa, hindi ako masagot. So, naghihintay ako. Sabi ko, bakit hindi na lang? At saka may time, sa ospital, may nag-i-interview sa akin, nagtatanong, sinusulat yung sinasabi ko. So sabi ko, ba't hindi na lang po ako sumulat ng libro? Lahat ng natutunan ko para pati yung mga tamang nagawa ko at maling nagawa ko ay malaman ninyo para maiwasan na yung mga dapat na iwasan. Filipino context, this is written in English and it's now being offered hard copy at i-deliver sa inyong bahay mismo. Okay, magkano ba? Naka 30% discount po tayo. Ang total value actually nitong libro na to, I'm allowed to say this, nung kinumpute namin, total value ng libro ay 2,750. Pero we will be selling this at 1,250.
Pero, sa first 20 na bibili, na order nitong libro nating hard copy, we will give you a 30% discount. So, 899 na lang po. 899 sa first 20 na magme-message sa akin. Ang payment po natin ay via GCash lang at PDO. Message me on Facebook and I'll give you the other information. I'll give you instruction on where to pay, where to send your payment. At kasi po kaya mababa siya ngayon, naka-pre-order tayo. I-deliver po ito sa January tayo magre-release around the 3rd or 4th week of January. Niyo po matatanggap ang mga aklat, kaya po mura pa. Naka-pre-order tayo, pre-selling. Okay, naka-pre-sell po tayo, kaya meron tayong pre-sell special rate. Imagine, yung book ng original value price noon, 2,750, makukuha nyo lang at 899, okay? And this will be with you. Ay, presyo lang yun ng isang kain sa buffet restaurant. This will be with you for the rest of your life, rest of your treatment, rest of your life, okay? Ito po ay full color. Marami po dyang graphics, explanation para mas makita nyo talaga kung ano yung nangyari. And this is available for you now, okay? Just message me on Facebook and I'll respond, okay? At mabibigyan ko na yung instruction para makapag-proceed po tayo. So you can own your copy of Stage 3G. Meron na kayong personal guide to managing cancer treatment side effects and managing life during cancer treatment. So physically, emotionally, psychologically, and spiritually. Okay? So maraming salamat po sa inyong lahat. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, like, subscribe, mag-comment po kayo dyan, and feel free to share with your group chats, okay? Yung mga kasama nyo sa, ang tawag mo rito, yung mga page niyo sa Facebook, okay? Maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe, alagaan ang kalusugan dahil sa Earth, nag-iisa ka lang. Bye-bye po!